Hey, what's up? Ayan, mga Chiki Loves at Besh kong expired. Magbubuko naman tayo for today's video. Hasyendera ang kumari ko. Ayan, si Kumaring Sel. Oh.
Hi!
Hello.
Anak, kumapit.
Basta hindi sumuot yan, alam niya, yan ang kanyang ano.
Ay, ang galing niya. Oo, oo. Alam.
Ilan taon na sa'yo yan, kuya?
twenty years old, sixteen years old na. Mabait yan.
Kaya ba tayo niyan?
Oh, kahit pa one thousand kilos.
Ay, ang galing niya, oh. Guys, tingnan niyo, oh. Sinusungkit-sungkit na talaga niya, oh. Oh, di ba? Ay, sandali.
Oh!
Sandali. Ay, ayun, thank you, Pards.
Ano nag Oh, baka dito dumiretso dyan.
Ayan. Totoo ba?
Daddy mo na
Tingala. Yay!
Ma! Madam James!
Ayan, oh.
Ala.
Mm, takatak!
Bebe, naku, anak ko hindi.
Baka nabibigatan sa atin, Pards.
Dito ka sa gitna, dito ka sa gitna.
Nako, ito yung one thousand kilo kaya nitong iahon sa ano.
Totoo.
Yan.
Ay, nakakita pala ng ano, kalaw.
Mm. Yan.
And,
Nakuha ko lang ng thirty yun, lima.
Yan.
Nakikita na ko,
Ay, guys! Ah, ang saya.
tumayo ka para kita kalab.
Ay! Diyos ko! Diyos ko, dahil.
Yan,
Oh, kalabaw.
Tingnan.
hindi, hindi sana, hindi lang hindi hindi hindi. Hindi lang wala ano ilang piraso.
Sayang pala, dapat pala dito lang sayang yun.
Dalawang piraso din ito, isa kanina ito binili.
Oo nga, no.
Ha?
Hindi, malam sa sunod, makabili pa kami ng ano.
Ng lupa.
Hindi may palaga din binigay ng kambing.
Yung mag, mag-invest ka lang, magpaalaga na lang kayo ng
Kaya pala yun.
Tatagil, tatagil na.
Ah! Diyos ko, dahil. Ah!
magpaalaga na lang kayo ng ano ba, kambing, baka.
Maminta, maminta, ano.
Ayan. Oo, kaya ako tumingin.
Ay! Ay! Aray! Aray, Ken! Aray! Aray, Ken!
Anak, kakapit, anak!
Aray, chemistry factor, Jer.
Kapit ka, dati!
Aray!
Ano yan?
Aray! Aray!
Ang nalaglag si Princess. Pag nalaglag talaga to, laglag siya doon.
Sige, pag ganyan-ganyan ka pa bigla na. Oo. Oh,
Mamaya.
Ay, ayun na!
pag bigla, bigla nalubak, nalubak lang ito ng konti.
Hindi tayo nakaharap to. Sa inyo mag-asawa.
Ayun na, tinamay daan, oh.
Yan.
O M G! Oh.
Presi, ano mo doon, oh? Beso yung ano, no? Paikot-ikot mo yung ano, no?
Ah.
Mara, ano, makikita yung mga... Yan, oh.
Yan, oh.
Yan, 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 na. Siya, yan na.
Ay, ay, ay.
Laglag ka, ay, ano dyan, Divina. Oh, ay! Alam po kami.
Parang, parang uuwi tayo, wala tayong manok dala.
Oh! Oh!
May nakita ka bang manok?
Takatak.
Wala, di
Aray! Aray! Ay! Aray ko, day.
Oy, anak ko, naipit din naman ako, ay!
Ay! De, de. Sus ko.
Hindi.
Ah, aray ko, day.
Inaangklahan ko eh.
Ayan.
Oh.
Sus ko. Ayun ang bahay niyo, Pards.
Oh, yan.
Ang yaman naman nila.
Yan, doon na nakatira.
Ay, ay! Teka lang.
Sige, diyan kayo muna sa likod.
Aga, sandali. Ako bababa na.
Tara, tara, dali.
Ay, tapos na pala.
Baba na.
Baba na. Tapos na pala ang commercials na.
Ay!
Ayan, tapos na tayo.
Maipit ka, maipit.
Baba tayo. Ay!
May ano din eh, may mga vlogger. Ha?
Oo, baka matuwag ko.
Ayan.
Magbubuko daw ang mga ray. Doon sa labat.
Hindi nakatama ang kuya. Ayo, hanggang ngayon.
Ay, ba't ang laki mo?
Tulala pa.
Ang yaman nila, day. Ganda ng bahay nila, day.
Ay, hanggang ngayon, tulala pa ang kuya.
Kaya nga.
O, di ba pa?
Sabay nakadalawang, ano ba, ilan ba yan?
Pupunta tayo sa, sa langit.
Darna!
Alfonso. Sinasabunot pala yan. Ako, hindi pala nakapagdala ng langka, ano.
Luto-lutuan.
Hindi siya, gulay.
Ah, oo nga pala. Tama, mamaya na.
Hmm. Wala na.
Ga- Ganyan lang yan, oh.
Uy, udo!
Oh!
Isa pa, isa pa. Hindi yan ako yan. Hindi na. Mamaya pa sa Tita Raquel ko pa.
Ang mga udo.
Buko-buko, guys. Buko tayo.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh kasi fresh ng beshe nyo.
Malambot tayo.
Mm.
Hindi tayo.
Ma, hindi.
Oo. Ano ba ito? Ba't ako may hawak na baso? Yan, ganyan anak.
Picture mo kami.
Ah, oo nga pa.
Mari, upo ka na dyan, ha?
Sige naman, sige na.
Ano ko lang. Ay, kaya maakyat na ako, maakyat mo.
Huwag mo matagarin.
Ako ba, akyatin pa.
Kung kaya ano yun dyan, oh, kahit ano yung pinakasagad niyan, laman lang makuha.
Sa akin yan.
Ayaw mo ba ng sagad, Mari?
Hmm. Di ba sa ko na sinasagad, ah?
Ako isang ano eh.
Nahiya ka talaga.
<laughs> Tatanggalin ko na lang yan.
Isang buko lang kaya.
Picture!
Sabi dyan, tamaan ka dyan. Ina, ina!
Ay!
Ano na, ina ka?
<laughs>
Oy, di anak, may pagkakita pang nalalaman.
Mari, baka maano ka naman dyan.
Maudo? Ayan, ka na. Ah, layo, layo. Ang layo.
Ah, bubuk pa ba yan?
Hindi, kumapit ka.
Kumapit ka.
Kumapit ka kung ayaw. Ay, alis kayo.
Ay, puki. Ay, sorry.
Gusto ko lang yung malambot, daddy.
Ito nga, oh. Ito lang. Relax ka lang.
Ha?
Namimitas kami na aray ko, puki ng ina. <laughs> Talong.
Talong na nakakatusok.
Nakakatusok. Ang sakit pala mga talong dito, nakakatusok.
Bebe!
Ah, oh. Fresh from the farm.
Ako'y naihi na.
Ay. Tayo, guys. Ang sili.
Abay, sitaw. Ilang sitaw na tuyo.
Yung mga sitaw kami, guys. Ayan. Silang may may-ari nito, sila couple. Ayan. Mayaman sila dito sa ano, Tiaong, Quezon. Sila ang may nagmamay-ari ng malaking taniman.
La Oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk on the ladder.